Nagdiwang ang mga Dabawenyo ng pista ni Senyor Santo Niño, pero patuloy ding usap-usapan ang pagkalat doon ng mga nagpapapirma para sa charter change kapalit ng ayuda. Magbabalita si Brylle Montalvo ng Radyo singko Davao.
Kanya-kanyang bitbit ng mga Santo Niño ang mga debotong dumalo sa misa ng Shrine of the Holy Infant Jesus of Prague sa Shrine Hills, Matina, Davao City. Para ito sa ikalimamput anim na kapistahan ng Santo Niño roon. Sa taunang selebrasyon ng kapistahan ni Señor Santo Niño dito sa Shrine of the Holy Infant Jesus of Prague, tinatayang abot sa limang daang libong deboto ang dumagsa dito ngayong araw kung saan yung iba nanggaling pa sa karatig na probinsya. Ang pamilya Sipada, isang dekada nang nananampalataya.
Mga balatian na mo, sir, among gipang ampo sa Señor Santo Niño, naa po'y tubag nga mura nayo sad.
Unsa may tubag? Sa misa, binigyang diin naman ang impluwensya ng pananampalataya ng Pinoy na ramdam maging sa ibang bansa.
In the U S, in Canada, Australia, I have friends there, and they really have Sinulog also to honor the, the infant Jesus. We can say that Filipinos are exporters of the faith.
Bago naman ipagdiwang ang pista ng Santo Niño sa Davao City, nagkalat sa syudad ang mga karatulang Dabawenyos are not for sale. Sa gitna ito ng mga umiikot sa isang barangay na nagpapapirma umano para maamyendahan ang saligang batas sa pamamagitan ng People's Initiative. Sabi pa na nagpapapirma, nagbibigay sila ng coupon sa mga residente para sa matatanggap nilang ayuda na aabot hanggang tatlong libong piso.
Ang People Initiative dili na siya pugsanay. Naa na sa imo kung mopirma ka o sa dili, kung mopirma ka, respeto na mo. Kung dili ka, ako mopirma ka, mao ning pirma. Katong coupon nga among gipanghatag, wa to'y kwarta involved nga sama sa giingon nila.
Hindi raw ito alam ng Barangay Bago Aplaya kaya ipinatigil na nila. Sa Senado, prioridad na ang charter change na inaasahang tatalakayin ngayong buwan. Ayon kay Senate President Migz Zubiri, sinabi raw ni Pangulong Bongbong Marcos sa pulong nila kasama si House Speaker Romualdez na bakit hindi pangunahan ng Senado ang pagtalakay sa economic provisions, saka magpasa ng bersyon na i-adapt naman ng Kamara. Sa hinaing resolusyon ni Zubiri, malilimita lamang sa edukasyon, public services at advertising sa ilalim ng economic provisions ang amyendahan. Hindi naman daw bubuksan sa foreign ownership ang mga lupain ng bansa. Para sa One P H, Brylle Montalvo, Radyo singko Davao.